Ayan guys. Bali problema na itong CRV natin, ano. Nasira yung ano niya, hindi siya mabuksan dito, no? Parang naputol. Susubukan natin tanggalin guys kasi wala naman din siyang ano rito guys. Wala rin siyang bukasan dito na katulad nung dun. Katulad ng mga nandun, no? Wala rin siyang bukasan dito. Subukan natin itong ano, tirahin. Subukan natin mabuksan, matanggal to para mabuksan natin to at makita kung ano yung sira, no? Bale ito muna tinanggal ko guys dito. Ito yung upper na plastic. Sunod to yung ganito, yung sa gilid. Bale mga naka-snap lang yan yung ano, yung ganito. Kaya nakaganyan lang yan guys. Yan, so tatanggalin na to natin. Yan. Sunod na ito guys, ito. Baklasin natin to. Hirap ng pwesto rito sa loob. Sa labas. Bali dito sa loob ang pwesto, sa labas ang pwesto natin. Ano kaya ito? Parang may hirapan tayo. Pasok tayo dito. Pasok tayo guys.
Ito na nga mga tropa, nandito na tayo sa loob. Tinanggal ko yung score dito, tapos nilagay ko dyan at in-adjust ko ang camera. Mapapansin nyo na hinihila natin, pinupuwersa. Subukan lang natin, baka sakaling matanggal. Eh, first time ko lang ito magtanggal na itong plastic cover nito.
Snap.
Yun, mga kaibigan, nag-snap siya, nahila natin, no.
Ay, snap lang din pala to guys, no? Ito na tayo sa loob. Hindi kasi madukot din to guys.
Pero parang tingin ko ano lang din to guys eh, yung
Naka ano lang din pala to. Naka ganito rin yung hilahin lang natin.
yan ba, yung kinuha ko, parang ganyan lang din yan guys, kaya pwede nating hilahin, no.
Dahan-dahan. Para hindi masira.
Hinawa, at yun nga mga tropa, hinawa ko sa ilalim at pinupwersa hanggang sa ayan, natanggal na yung pagka ano natin.
Ayun. Guys, tapos angat natin to.
At dapat to mga kaibigan, iangat natin para kasi parang may bakal yan dyan, yung pinakalak nung salamin sa labas. May lock yan dyan sa taas, dyan sa pinakagitna, ano. Nahilo naman ako sa camera na to guys, at kailangan rin nyo to, prying tool na napakatibay, galing Lazada, no?
Meron din kayo nito guys, prying tool.
Mumurahin. At pwede na rin yung pagtiyagaan.
Para easy.
At ito nga yung sinatukoy ko sa inyo mga kaibigan, yung gitna na yun. May nakausling ano dun, yung lock, no? Yun, kaibigan, mga tropa na ano natin, angat natin yan.
Labas lang natin para maangat.
Tapos yan, na yan, snap na mga kaibigan, na napakalupit talaga ng ating tagasira, no?
Okay. Yun, nadali natin guys. Paano pa natin ito mabubuksan?
At yung mga kaibigan, may
Sinilip na naman doon, pinipinger.
Yung ano ito nakalock.
O, mga kaibigan, namamakyo. Pambihira naman kami ito. Lagi na lang pag naturo namamakyo. At yun, sinilip na naman, pinapakyo na naman mga kaibigan.
Natin.
At may sinusundot, tinanggal ang plastic.
Ayan.
At yun, may sinisipat na kung ano sa loob. At ano nga ba, ano pa bang ginagawa nito ni Bossing?
Paano? Oh, nasira.
Ito, may sinisipat nga at may pilit na sinisirani ko, no? At yan mga kaibigan, pilit niyang tinahanap kung paano buksan yung pinto.
Yun.
Yun mga kaibigan, nabuksan din natin, nabuksan din ng ating magiting na siranico, ang ating CRV.
Baba lang natin ito guys. Ayan, sige. Baba lang natin para mabuksan natin ito, no. Guys, ayusin natin para maging okay.
Lock, balik mga kaibigan, hindi ko na napakita sa inyo kung paano ko ginawa o paano ko ginawa ng ating siranico yung ating lock. Kasi mga kaibigan, di naman siya nakalock. Yun, nakita niyo mga kaibigan dito, ayos na. Pwedeng pwede na. Pwedeng pwede na mabuksan. No? Hindi ko na pinakita sa inyo guys yung paano kung ano yung nasira dyan. Basta po yan ay naputol na nilagyan ko na lang na epoxy sa loob yun guys.